Active Grab, may kompleto na papel. Pwede ba pumasok dyan? Yes po, kagulong. Pwede po. Pwede po makapag-onboard dito ang mga kagulong natin na galing sa ibang T N C. Ang kailangan lang pong mga dokumento dito para po makapag-onboard po tayo, I P A or C P C, P A M I, Professional Driver's License, N B I Clearance, Unit O R C R, at picture po ng sasakyan. Kapag mag-onboard po tayo sa inDrive, no need na po nating dalhin ang ating sasakyan. Make sure po na active at hindi expired ang mga pinapasa nating dokumento tulad po ng P A, C P C at P A M I para mabilis po tayong ma-onboard. Malalaman po natin kapag successful na tayong na-onboard kapag may pumapasok na pong booking sa app natin. Kagulong, magandang mag-onboard at makabiyahe na sa inDrive simula ngayon dahil marami tayong pwedeng mapalanunan itong darating na December sa ating Paskong Kagulong. Bawat biyahe natin dito sa inDrive ay may corresponding raffle entry. So ano pang hinihintay natin mga kagulong? On board na at magbiyahe na sa inDrive. Drive safe po mga kagulong. Ingat!